Hello mga kamami, another day, another vlog. Tara't samahan ninyo ako sa aking konting ganap bago mag Noche Buena ng Pasko. Late upload na nga dahil sobrang busy ni Mami A ngayon. At eto na nga at ako'y nagluluto ngayon ng pansit bihon. Ito na ang aking inunang niluto dahil mabilis lang itong lutuin. Katapos ko nga maggisa ay naglagay na ako ng mga pampalasa dyan. At linagay ko na rin ang pansit bihon. At pagkatapos ay minekos-mekos lang natin yan at luto na ang ating pansit bihon. At pagkatapos nga ay hinanda ko na ang tinunaw na mani na ilalagay natin ito sa kare-kare. At pagkatapos nga nating palambutin ng mahabang oras ang ating kare-kare at ito ay aking tinitimplahan na. Una ko na ang ilinagay ang gata at ibinuhos ko na rin ang tinunaw na mani. At ngayon naman ay ilalagay natin ang atsweteng pangpakulay. At pagkatapos ay naglagay na rin tayo ng konting bigas na pampalapot. At pagkatapos nating matimplahan ang ating kare-kare at syempre ay mekos-mekos natin yan. At pakuluin sa mahinang apoy. Habang naghihintay tayong kumulo ang kare-kare ay naghiwa na ako ng mga gulay. At pagkatapos nga niyan ay ilinagay ko na ang gulay sa kare-kare. Matrabaho nga itong lutuin pero napakasarap naman talaga. At sulit na sulit ang pagod mo. Pakuluin pa ng ilang minuto para maluto maigi ang gata at gulay. At syempre, mekos-mekos din natin yan para mag-combine ng lahat ng ingredients. At eto na nga, luto na ang ating special kare-kare. At pagkatapos nga niyan ay isinunod ko nang lutuin ang aking sweet style spaghetti. Hindi mawawala sa aking handaan. At pagkatapos ko ngang igisa yan ay ilinagay ko na ang spaghetti sauce at iba pang mga ingredients. Para mas lalong creamy at malinamnam ang ating spaghetti, gumamit ako dito ng Angel's All-Purpose Cream. O Angel, baka naman! At pagkatapos ay naglagay ako ng konting condensed milk. Depende na sa tamis na gusto ninyo. At pagkatapos ay imekos-mekos natin yan. At naglagay din ako ng maraming cheese para maging cheesy at creamy ang ating sweet style spaghetti. Pakuluin pa ng konting minuto at okay na ang ating sauce ng spaghetti. Pagkatapos ko ngang magluto ay gumawa naman ako ng simpleng dessert. Madali lang gawin ito at paghahalu-haluin lang natin ang lahat ng ingredients tulad ng garlic powder, pepper, salt at konting sugar. At pagkatapos ilalagay natin ang macaroni elbow. At pagkatapos ay imekos-mekos natin yan para mas lalong sumarap. At linagay ko na rin yung mga ibang ingredients tulad ng carrots, pasas at hinimay na manok. Kung makikita nyo nga dyan ay iba na ang aking damit dahil naligo muna ako para naman fresh tayo bago dumating ang Noche Buena ng Pasko. At linagay ko na rin ang pineapple tidbits at maraming keso.
At pagkatapos ay ilinagay ko na rin yung natitirang mayonnaise na hindi ko nilagay kanina at dinagdagan ko pa ng maraming cheese. At pagkatapos ay imekos-mekos natin yan. At pagkatapos ko ngang gumawa ng macaroni salad ay hinabol ko pa itong aking cravings. Dahil nga matagal na akong hindi gumagawa nito, sobrang na-miss ko talaga itong aking creamy leche flan. Kaya naman hindi ako papayag na wala ito sa aking handaan. Ang ginagawa ko sa aking leche flan ay baked leche flan. Hindi ko to ini-steam. At pagkatapos nga ng ilang oras na pagbe-bake, eto na ang aking creamy leche flan. Linalagay ko pa lang sa microwavable container ay natatakam na talaga akong kainin. At eto na nga, tapos na nating lutuin ang ating creamy leche flan. At pagkatapos ko nga magluto dyan ay umorder na lang kami sa 24 Chicken ng boneless chicken. Yan lang ang aking munting ganap ngayong Pasko. Thank you sa panonood.